Lumabas nga pala kami ng aking asawa para mamili nga ng bigas para may maibenta kami sa aming tindahan. Gayun din naman, lumabas na nga rin kami kaya bumili na nga rin kami ng aming uulamin. Meron naman kaming ulam ngayon, ang bibili lang naman namin ay para nga bukas. Dito nga sa pinagbabaan namin ay marami nga makikita mga gulay. At sa daming gulay nga na makikita rito ay upo nga ang aming napili. Namili nga ako ng mura at sa tingin ko ay hindi nga ito mabuto. Na makapamili na nga ako ay nagbayad na nga rin ako. At ang next naman na aming bibilhin ay ang rekado nga ng upo. At ang makuha ko na nga ang upo ay nilagay ko na nga rito sa may unahan nga ng tricycle. At di kalayuan nga ay nakita ko na rin ang bilihan nga ng mga baboy. At bumili nga ako ng kaunting sahog na binili nga nating ulam. At sabay nga pinatadtad ko na nga rin ito. At ang next nga naman nito ay doon naman tayo sa bilihan nga ng mga bigas. Pumarada nga kami saglit dito para nga bumili na nga ng bigas. At di nga nagtagal ay dumating na rin aking asawa, dala-dala niya nga ang pinamili niya nga rin bigas. At heto na nga, dumating na nga ang kinabukasan, kailangan ko na nga magluto ng aming uulamin. At kailangan ko na nga mag-start magbalat ng upo. Upo nga isang masustansyang prutas na dapat nga ating isama sa ating pang-araw-araw na pagkain. At marami nga paraan kung paano nga natin ito maipiprepare. Tulad nga ng ginisang upo, upo with miswa, upo with sardinas, upo with pork or beef. Kahit anong gusto nga natin, ang mahalaga nga ay makakain tayo nga nito. At nang mabalatan na nga natin ito, kailangan natin itong hiwa-hiwain ng maliliit. At nung maliliit pa nga rin pala kami ay mahilig nga rin pala kami kumain ng upo. At naalala ko nga pala ang aming nanay, napakaraming tanim na upo. Kaya nga siguro mula noon hanggang ngayon ay favorite ko nga itong ulamin. Ang upo nga ay hindi lamang masarap kundi mabuti nga rin para sa kalusugan natin. Kaya ano pang inaantay natin, kumain na nga tayo ng upo. Ay naalala ko nga pala, wala pala tayong kamatis. Bibili nga muna ako sa kalapit bahay namin. Dito kasi yung pagkulang tayo sa rekado ay meron tayong mapupuntahan. Bali kamatis lang naman ang ating bibilhin dito. At nang makapamili na nga ako ng kamatis, umalis na nga rin ako para nga magkapag-start na tayo magluto. At heto na nga yung hiniwa-hiwa nating maliliit na upo. Upo nga isang kilalang gulay na karaniwang kinakain nga nating mga Pilipino. Napakasarap nga nito at masustansya. Isa nga ito sa favorite kong ulam mula noon hanggang ngayon. At heto nga ay nahugasan ko na nga ang upo. Ang upo nga isang uri ng gulay na mayaman sa tubig, fiber at iba pang mga nutrients na nakakatulong sa ating kalusugan. At niready ko na nga ang kakailangan nating patis, asin at mantika. Nahiwa-hiwa ko na nga rin ang bawang, sibuyas at kamatis. At nahugasan ko na nga rin pala ang maliliit na hiniwa-hiwa nating baboy. At ito nga isasahog natin sa iluluto nga nating upo. At heto nga isinalang ko na nga ang malaking kawali. Nilagay ko na nga rin ang hiniwa-hiwang maliliit na karne. Ito nga ay pinakasahog natin. Nilagyan na nga natin ng asin at kaunting tubig. Takpan nga natin ito saglit hanggang sa maging golden brown na nga ito. At kung mapapansin nyo nga, maririnig nyo na nga dito ang tunog, nagsisimula na nga itong mapirito. At nang maalis na nga yung takip ay hinalo-halo ko nga ito. Hayaan nga natin lumabas ng kaunti ang sarili nga nitong mantika. At di nga rin nagtagal ay nagdagdag na nga rin ako ng kaunting mantika. At tuluyan na nga maging golden brown ang ating niluluto. At ang next naman ay igisa natin ang bawang, sibuyas, isama ang kamatis at igisa ang hanggang sa nga ito nga ay madurog. Piga-pigain nga natin mabuti itong kamatis hanggang sa nga ito nga ay kumatas na. At ang next nga naman ito, ilalagay na namin ang upo. Igisa nga ang upo hanggang sa magsimulang kumatas nga ito. At yung iba nga ay nilalagyan nga nila ng bagoong o alamang. Bali ang ilalagay Nga lang natin dito ay ang patis.
At
Maglalagay din nga rin tayo ng kaunting tubig.
na
Naalala ko pala nung bata kami ang salitang upo.
ang
Po at opo ay mga salitang ginagamit bilang pagpapakita nga ng paggalang. Kapag nga ang isang bata ay hindi namumupo, isang pabirong pamuna o paalala ang sinasabi. Kumain ka ba ng upo? Sa isip nga ng mga bata, parang bang may taglay ang upo na sekretong sangkap na gagawin silang magalang. Naglagay nga ako ng kaunting tubig. At yung iba nga nagluluto ng upo ay hindi nga na nilalagyan ng tubig. At hindi na nga raw nila kailangan lagyan ng tubig dahil makatas na nga raw ito.
To.
Nilagyan ko na nga rin pala ito ng paminta at kaunting patis. At nilagyan ko na nga rin pala ito ng pampalasa para nga ito lalong sumarap. Bukod nga sa sinahog na baboy, ay maaari rin natin gamitin ang sardinas bilang sahog nga sa ginisang upo. At malamang nga kung ito nga ating uulamin, masarap nga itong ipaalala sa mga bata na gamitin ang po at opo sa katugmaan ng upo. Dahil ang upo ito'y sikretong sangkap na gagawin silang magalang. At hanggang dito na lamang po. Salamat po!